Sa ibong kan namamatean na pag-uuran, pigtiyatiyagaan ni Paulo Marines an saiyang trabaho bilang dispatcher sa hampang kan sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi. Ini sana kaya an saiyang solamenteng piglalauman para sa oro-aldaw na konsumo kan saiyang pigbubuhay na pamilya. Sa siring na hanapbuhay, an pag-uuran man daa an saindang numero unong kalaban.
Uni, ngunyan, dumugo, dahil sa paghanap buhay, pagkaon ng pamilya. Ito, tiyaga-tiyaga, kahit konting pera, ayos lang, nakabuhay man ang pamilya, madam.
Apektado na kan makosog na pag-uuran an tricycle driver na si Tatay Michael Robrigado.
Maluya ang pasahero ta di man nagpaparaluwas, so mga pasahero, may mga regular customer talaga.
Sigon sa PAGASA, an mga namamatean na pag-uuran sa Albay an epekto kan southwest monsoon o habagat na mas pinakosog kan Severe Tropical Storm Carina. Huli kaini, nakabandera an yellow rainfall warning sa Albay na posibleng magresulta sa pagtaas kan level kan tubig sa mga salog, pagbaha sa mga tinampo asin kaharungan, asin an posibilidad nin pagrasay nin daga sa mga kabubuldan.
So, ang panahon ta digdi sa Bicol Region, lauman ta ngunyan na maghapon hanggang sa aga na may mga pag-uuran po kitang mamamatian, mga scattered rain showers and thunderstorms. Dahil ngani po sa yung trough o extension kan bagyo na nakakaapekto sa tuya, pati naman ang duros habagat.
Mayo man na nakabanderang tropical cyclone wind signal sa bilog na Kabikolan. Alagad pig-aabisuhan an publiko na ikanselar muna an outdoor asin water activities, orog na kun may kakusogan an pag-uuran. Maigot man na pinagbabawal an mga sadit na lunadan pandagat na maglawod.
Ano po kita, maging alerto sa satuyang kapalibutan, lalo na po duman sa mga nasa low-lying and landslide prone areas. Sa ngunyan, maliban digdi kay Carina, mayo pa man kitang naiiling na panibagong bagyo na nagsusunod digdiyo sa, ano, kay Bagyong Carina.
Piglalauman na mamamatean an siring na kamugtakan nin panahon sundo sa aga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.